nagdakda ang National Food Authority ng bagong presyo ng palay. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., bukod sa matutulungan ito ang ating mga magsasaka, makakatulong din ito para matiyak ang sapat na supply ng bigas sa bansa. Si Alan Francisco sa detalye. Rise and shine, Alan! Nagtawag ako uh, ng meeting ng NFA Council. Uh, para tignan ang paano nang pwedeng gawin para ang presyo ng pambili ng NFA sa palay, uh, yung wet at saka yung dry, ay kailangan natin tignan dahil nagbago na ang sitwasyon. Matapos ang pagupulong ng National Food Authority Council na pinamunuan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., nagtakda na sila ng bagong presyo ng palay na ng konseho na gawing mula 19 hanggang 23 pesos ang kada kilo ng dry o tuyong palay habang mula 16 hanggang 19 pesos naman sa basang palay depende sa kalidad. Nang masiguro na makapagbigay naman tayo ng na magandang hanap buhay sa ating mga, ating mga magsasaka. Kaya mabuti naman, maganda naman ang production cost naman ng mga farmer ngayon nasa 14-15. So may meron na silang meron na silang pagkikitaan. At bukod pa ron, nandiyan na yung price cap. So para maikalma natin itong uh, nangyayari sa rice prices ayon kay Pangulong Marcos, bukod sa tataasang kita ng mga magasaka, ay mapapakalma nito ang presyo at matitiyak ang sapat na supply ng bigas sa pamilihan. Samantala, nangako ang NFA na tatanggalin sa merkado ang imported rice at direkta itong isusupply sa mahihirap na pamilya para hindi makaapekto sa presyo ng lokal na bigas. Pinag-aaralan na ng NFA na gawing bigas sa halip na cash ang ipapamahaging ayuda sa mahihirap dahil sa bagong presyo ng palay, mga ngailangan ng NFA ng 15 hanggang 15 Anim na bilong piso para sa palay procurement. Alan Francisco para sa morning show ng bayan, Rise and Shine Pilipinas.